So ayun, akyatin natin. Gamit ang kamera. Sakit lang talaga kamay ko. Oh. Ito na kami malapit sa finish line. Ayun, nakaraos din. Ayun, tatawid tayo dyan sa apoy. Woo! Woo! Salamat!
Ano ka, 10?
Yun o.
10 kilometers.
10 kilometer. Ayun, naka-award tayo mga karay.
Yung nawawalan po ng ano, tag ng bag.
Sulit, sulit. Oh.
Nakasabit po dito sa speaker sa may stage.
Ayun, meron akong shout out.
At ilang sandali na lang po ay magsisimula na po tayo sa awarding ceremonies, kaya magtipon-tipon na po tayo sa stage area.
Si Tol Reynard sa lokal ng Ugong. Tol, sana kasali ka. Napakasarap na experience dito. So ayun, try nyo po. Sana sa sunod.